Nagluto na naman si Mami na paborito ko.
Nak.
Naku, masisira na naman yung diet ko. Tara, papakita ko sa inyo paano yung luto ni Mami. Ito pala yung ulam na masarap na at matipid.
At.
Kaya mga mi, try nyo na to.
Kaya.
Una pala, ginisa yung baboy. At kapag alam mo na mahal ka niya, ilagay na yung sibuyas at bawang.
Na. Char. Siyempre.
Pero pag may kulang, iiwan ka niyan. Kaya ilagay na yung kamatis para mas matagal pagmamahalan. Ganun. Dati guys, hindi nakuha ni Mami ang tamang timpla.
Kasi.
Kasi nagkamali siya.
Nag.
Tiwala siya kaagad sa iba.
Ka. Char.
Pagdurog niya yung kamatis, tulad ng ginawa niya sa'yo, lagay na ang gulay.
Kat. Ilagay.
Siyempre, lagyan natin ng pampalasa.
Lag.
Lagyan lang natin ng pork cubes, asin at patis. Haluin at hintayin na lumambot ang puso niya. At doon niya masasabi, mahal ka niya talaga.
Ma.
Char! At ang panghuli ay ang dahon ng sibuyas. Pampatanggal ng duda. Siyempre, titikman na natin kung tama ba ang mga desisyon sa buhay.
Ang. Natin.
Char! <laughs> Hay naku!
Ang O.
Dami ko na palang hugot. Siya, kakain muna kami. Tsaka si Daddy, sabi niya ang alat pero naubos niya.
Mami, pwede pa isa pa? Ang sarap kasi ng gulay eh.
Ah, doon, hingi ka doon kay Tito Kyung Kyung. Lagyan mo muna kanin.
Okay guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please like and share and follow for our page.